Umabot sa mahigit 30,000 individual ang naapektuhan ng baha sa Marikina City. Ayon sa lokal na pamahalaan, ito na ang pinakamataas na bilang na naitala sa kanilang kasaysayan. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Wala nang ulan sa Marikina City. Humupa na rin ang baha. Pero ang bakas ng baha at trauma na iniwan nito sa mga residente dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha, nariyan pa rin. Isa si Nanay Lita sa lumikas sa kasagsagan ng pagbaha. Kwento niya, sa bilis ng pagtaas ng tubig, wala silang naisalba ni isang gamit. Si Nanay Lita, nanginginig at naluluha, hindi pa man nakikita ang kinahinatnan ng kanyang bahay.
Hindi namin akalain na ganun kalaki yung tubig. Tapos, siyempre sobra. Lahat ng gamit namin nandoon. Walang naiwan. Hindi ko nga po alam eh. Dalawa nga lang kami kasi wala na akong asawa.
Ano pong inaasahan nyo ngayon, Nay, sa makikita nyo dun sa bahay ninyo?
Ayun, siyempre mabigla po ako dahil siyempre may kapansanan din ako dahil naopera po ako sa spinal. Hindi pa ako nakakabuhat.
Si Danny Fe, inabutan ko sa kanilang bahay, isinasalba ang ilang gamit na maaari pang mapakinabangan tulad ng iba. Halos nalimas din lahat ng kanyang naipundar.
Sobra. Kasi ngayon, simula ngayon, umpisa ulit. Kasi halos ng gamit namin lubog, appliances lubog. Sayang din po yun.
Dito sa Barangay Malanday sa Marikina City, umabot daw sa hanggang lagpas tao yung tubig baha. Kung kaya't yung mga ganitong plastic cabinet na punong-puno ng mga damit ay hindi na rin napakinabangan matapos yung pagtaas ng tubig baha. At ito, yung ilang mga residente dito ay ito, sinimulan ng manu-manong linisin yung ilang mga kagamitan na pwede pang mapakinabangan.
Sabi ni Marikina Mayor Marcelino Teodoro, umabot sa mahigit 30,000 individual ang naapektuhan ng baha. Katumbas ito ng mahigit 5,000 pamilya.
Pinakamataas ito sa nai-record sa kasaysayan o sa experience ng Marikina. Mas mataas pa ng konting bilang nung Ondoy at nung Ulysses. Maaring hindi mataas ang pagbahang naganap o malalim, pero yung lawak ng naapektuhan ay malaki at malawak.
Malaki ang pasasalamat ng Marikina LGU matapos ideklara ang state of calamity sa buong Metro Manila. Magagamit nila ang kanilang Quick Response Fund para sa muling pagbangon ng mga sinalanta. Bukod daw kasi sa mga pamilyang naapektuhan ng baha, apektado rin ang nasa 40,000 maliliit na negosyante. Sa ngayon, umaabot na sa 50 hanggang 60 milyong piso ang iniwang pinsala ng kalamidad.
May nagtatanong sa akin gaano kalaki ang Quick Response Fund, sasapat ba ito, kukulangin ba ito? Sa ganitong kalamidad, talagang hindi sasapat. Hindi ko naman sabing kukulangin dahil Sa karanasan natin, ang budget naman natin pwede nating i-realign.
Sinimulan na ang pamamahagi ng family food packs sa mga biktima ng baha. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.